Ah, malapit na. Malapit na. Ah! <laughs> Magkakaroon na tayo ng paksiw na bangus may puso ng saging. Ayun. Nakuha na natin puso. Sige, okay na.
Okay na, te.
Oo.
Ito naman, nililinis ko yung mga tuyong dahon ng saging kasi mahilig akong magtanim. So, ginagawa ko siya, pinailalim ko siya sa lupa, saka ko ngayon ilagay yung puno na itatanim ko or halaman. Bali, ginagawa siyang fertilizer. Ayun, fertilizer. Para mataba yung halaman o kaya puno kasi mahilig akong magtanim. So, yun, ginagawa ko yung mga unas. Unas yan. Sa Bisaya is unas yung tuyong dahon ng saging na kulay brown. Ayan, ang sipag ko sa ganyan kasi ang hilig-hilig ko magtanim.
Puso ng saging. Okay. <laughs>